Humabol si Paulo Avelino sa caravan ni Kim Chiu sa Trinoma. Iba ang saya ng taong bayan sa pagsulpot ng aktor habang nasa kalagitnaan ng pagkanta ng aktres. Patunay na sa kabila ng busy schedule nila sa mga solo ganap, walang hindi kakayanin mabigyan lang ng oras. Ang buong team nga ni Kim Chiu ay nagpasalamat sa pagbibigay ng sponsor ni Paulo Avelino. Starbucks lang naman ang pasalubong nito. Bagay na bagay sa tinapay na Julies na ini-endorse ni Kimmy. Katulad ng tinapay at kape, bagay na bagay din silang dalawa. Samantala, nakaagaw pansin ng ilang kaganapan sa Trinoma kagabi. Napakaraming tao na dumalo, dinumog ang venue, halos magtatalon ang tao sa tuwa. Matapos lumabas na aktres sa stage, ito ang hindi maaagaw kay Kimmy, ang pagiging humble at masiyahin niya sa harap ng maraming tao. Kahit pinagkakaguluhan na ito, masaya pa rin siya na lumapit sa lahat para kahit papaano, worth it ang pagod ng lahat sa pagpunta sa Trinoma. Ayon nga sa mga komento, kaya hindi kami nagsisisi every time na may ganitong siyang ganap, lumalapit kasi talaga sa mga fans at pinapayagan magpa-picture. Alam kasi ang effort namin, sobrang na-appreciate niya. Nawa, walang pagbabago ito sa kabila ng pag-angat ng kanyang career.